Sa isang kamakailang vlog ng celebrity beauty doctor na si Aivee Teo, habang inililibot sila ni Gretchen Barretto sa kanyang bahay ay inalala ni Gretchen ang pagkakataong bumisita si Doc Aivee sa tahanan niya para magbigay ng eksklusibong beauty treatment sa dating aktres. Naalala rin ni Gretchen ang panahon na gusto niyang maging katulad ng lips ng Hollywood actress na si Angelina Jolie ang kanyang mga lips. Pagkatapos, sinabi ni Doc Aivee Teo na tutol siya sa ideya ng dating aktres pero talagang gusto niya ito. "We do all the treatments. Oh my God, and my lips," sabi ni Gretchen habang nagtatawanan. "The days of my lips. I wanted to be like Angelina Jolie. I'm like, 'No, Ivy, bigger.' Then, she'd say, 'No, you can't have it.' I'm like, 'Please, please.'" Paggunita pa ni Gretchen, tutol ang celebrity doctor sa kagustuhan ni Gretchen pero iginiit niya. Ngunit, ayon kay Doc Aivee, hindi niya mapipigilan sila Greta. "You can't live until you make my lips like Angelina's," sinabi ni Gretchen kay Doc Aivee noon. "Lumaki ng lumaki, the people were like, 'She looks like a fish.' But I loved it," sabi ni Gretchen.